Walang kotse? Kayo lang ang walang sasakyan dito. Nakakahiya naman. Parang hindi kayo kapamilya. Tumahimik ang buong resort hall. Ang lahat ng kamag-anak ay napalingon sa mag-ina. Nakatayo sila sa gilid, pawis na pawis. Bitbit lang ang dalawang lumang bag. Ang inay pinipigilan ng pagluwa at ang anak ay nagpipigil ng inis habang tinitingnan ang mga pinsan nilang pawang mga nakakotse. Magagarang suot at nagtatawanan. Hindi nila alam na sa isang iglap, ang kahihiyang ito ang magiging simula ng pagbagsak ng lahat ng nangyurak sa kanila. Bago natin ipagpatuloy ang aking kwento, ay hingi sana ako ng pabor na kung maaari ay pakilike at pakisubscribe ng aking YouTube channel. At sinisigurado ko po na darating sa inyo ang napakalaking blessings. Kaya maraming maraming salamat po agad at umpisa na po natin ang ating kwento. Malamig ang hangin ng Disyembre nang dumating ang sobre na kulay ginto sa maliit na bahay ni na Aling Teresa at ng kanyang anak na si Mika. Ma, imbitasyon ito galing kay Tita Pilisa. Bulong ni Mika habang binubuklat ang sobre. Nasa loob ang makapal na karton na may nakaukit na Grand Family Reunion, Felisa Clan. Venue, Tagaytay Highlands Resort. Dress code, elegant casual. Please come with your family vehicles for parking arrangement. Napakurap si Teresa. Family vehicle daw? Anak, wala naman tayong kotse. Jeep lang ang kaya nating sakyan. Dahil doon ay napayuko si Mika. Ma, baka naman hindi na lang tayo pumunta. Nakakahiya po. Ngunit ngumiti si Teresa. Anak, hindi tayo dapat mahiya. Kahit wala tayong kotse, may karapatan tayong dumalo. Kapamilya pa rin tayo. At higit sa lahat, saglit siyang natigilan. Parang may lihim na tinatago. May tamang oras ang lahat ng bagay. Aniya. Dumating ang araw ng reunion. Isa-isang pumarada ang mga magagara at mamahaling sasakyan sa resort. May mga SUV na bago pa lang sa merkado. May mga sports car na pulang kumikislap. At may mga van na kasing laki ng maliit na bahay. Ang bawat pamilya ay bumaba. Nakakasuot ng branded at imported na damit. May bitbit na regalo, may kasamang katulong, at may sariling photographer pa. Sa gitna ng ingay at tawanan, dumating sina Teresa at Mika. Sakay lamang sila ng jeepney na pinara sa labas ng resort gate.
Dahil doon ay nagbulungan ang mga pinsan. Ayan na sila, yung walang kotse. Grabe, jeep lang sinakyan. Hindi ba nila alam na sosyal ang lugar na ito? Tingnan mo, bit-bit lang bag, wala man lang regalo. Ano ba yan? Sabi ng mga tao sa resort. Ramdam ni Mika ang init ng kanyang pisngi sa kahihiyan. Ngunit pinisil ng ina ang kamay niya. Huwag kang matakot, anak. Tandaan mo, ang tunay na yaman, hindi laging nakikita. Nang kumpleto na ang lahat, tumayo si Tita Felisa, ang pinakamayabang sa lahat ng magkakapatid. May hawak siyang mikropono at ngumiti sa lahat. Mga kapamilya, salamat sa pagdalo. Ang saya na makita kayong lahat. At syempre, natutuwa akong lahat kayo ay dumating ng handa at may kanya-kanyang mga sasakyan. Huminto siya saka biglang tumingin kay Teresa at Mika. Ah, este, halos lahat pala. Meron lang tayong bisita na medyo naiiba. Dahil doon ay tumawa ang ilan. Oo nga, wala silang kotse. Sigaw ng isa. Nako Teresa, bakit hindi ka man lang sumabay? Oh, wala ka na bang maipagmamalaki ngayon? Dagdag pa ni Felisa na puno ng pangungutya. Tumawa ang mga pinsan, pati mga pamangkin. Ang iba ay nagbulungan, ang iba ay lantaran ang pangungutya. Naluha si Mika. Ma, umuwi na lang tayo. Hindi ko na kaya. Ngunit mahigpit ang hawak ni Teresa. Ang mga mata niya ay tila may apoy na matagal nang kinikimkim. Hindi anak, hindi tayo uuwi. Sapagkat ngayong gabi, sila mismo ang mapapahiya. Sabi nito. Nakatulala si Mika habang pinagmamasdan ng ina. Nakatayo sila mag-ina sa gilid ng malawak na hall. Tila ba wala silang puwang sa marangyang kapaligiran. Samantalang ang iba nilang kamag-anak ay patuloy na nagkakatuwaan. Nagbubukas ng mamahaling alak, nagpapalitrato sa harap ng mga mamahaling sasakyan at nag-uusap tungkol sa latest na business ventures nila. Subalit sa kabila ng lahat ng iyon, napansin ni Mika na hindi man lang nagpakita ng kaba si Teresa. Tahimik siyang ngumiti. Parang may alam na hindi alam ng iba. Ma, bakit mo nasabi na sila rin ang mapapahiya mamaya? Mahinang tanong ni Mika. Saglit na tumingin si Teresa sa anak, tsaka ibinulong. Hindi mo pa alam ang lahat, anak, pero matagal na kitang pinaghahandaan. Lahat ng tiis natin, lahat ng paghihirap mo sa school, darating na sa dulo.
Nagluwan si Mika. Ah, ano pong ibig sabihin niyo, ma? Ngumiti naman si Teresa. Hindi ko pa masasabi ngayon, anak. Pero tandaan mo lang, hindi lahat ng tahimik ay mahirap at hindi lahat ng nagyayabang ay may totoo talagang kayamanan. Habang abala ang lahat sa kainan, isang matandang lalaki ang pumasok sa hall. Malinis ang suot nitong suit at halatang may mataas na katungkulan. Agad siyang nilapitan ng mga waiter. Binigyan ng respeto. At may ilang kamag-anak na biglang natigilan sa kanyang pagdating. Siya si Atty. Ramirez, ang family lawyer ng buong angkan. Bigla siyang nagsalita sa harap ng lahat. Pasensya na kung istorbo, pero kailangan ko ng ilang minuto ng inyong oras. May kaugnayan ito sa yumaong Don Ernesto Feliza, ang patriarch ng pamilya. Nagkatinginan ang lahat, lalo na si Teresa na bahagyang napangiti. Tahimik na nakinig ang lahat nang magsimula si Atty. Ramirez. Kahit ang mga batang kanina'y maingay at naglalaro, biglang napatigil. Marahil ay ramdam ang bigat ng mga salitang lalabas mula sa bibig ng abogado. Mga kamag-anak, panimula niya. Matagal nang ipinagbilin sa akin ni Don Ernesto na darating ang araw na magkikita-kita kayong lahat. At sa pagtitipong ito, ay may dapat akong ipahayag. Dahil doon ay nagsimula ng magbulungan ang mga tao. Testamento ba ito? Siguro pamana ng lupa. O baka pera sa bangko, sabi ng ilan. Ngunit natigilan silang lahat nang muling magsalita ang abogado. Bago siya pumanaw, iniwan ni Don Ernesto ang isang special instruction. May iniwan siyang malaking bahagi ng kanyang yaman. Hindi para sa inyo, kundi para sa isang tao lamang. At siya'y nandito ngayong gabi. Sabay nitong nilingon si Teresa. Napatigil ang lahat. Ang mga tawa at biruan kanina'y biglang napalitan ng katahimikan. Si Teresa! Bulong ng isang pinsan. Halatang hindi makapaniwala. Imposible na siya. Wala nga silang kotse eh. Sabi naman ng isa pa. Namula sa galit si Tita Felisa. Excuse me, attorney. Baka nagkakamali kayo. Ako ang pinakamalapit kay Papa. Ako ang nag-alaga sa kanya hanggang huli. Ngumiti lamang ang abogado. Hindi ako nagkakamali, Felisa. Dahil mismong si Don Ernesto ang nagbilin na ang kalahati ng kanyang naipong yaman, mga negosyo, ari-arian at bank accounts ay ipapamana kay Teresa at sa kanyang anak na si Mika.
Parang binuhusan ng malamig na tubig ang lahat ng tao sa hall. Hindi makapaniwala si Mika. Ma? Tayo? Ano pong ibig sabihin nito? Mahinang tumango si Teresa. Oo anak, ngayon mo na malalaman ang katotohanan. Pero hindi pa rito nagtatapos. May mas malaki pang lihim na hindi nila alam. At bago pa muling makapagsalita ang abogado, muling umalingawngaw ang boses ni Tita Felisa. Hindi ako papayag. Hindi ko tatanggapin na ang mag-inang ito na walang kotse, walang dignidad, ang hahawak ng yaman ng ating pamilya. Sigaw nito. Nagsimula na mag-init ang tensyon. Ang mga kamag-anak ay nagkatinginan. Hati ang nararamdaman. Ang ilan ay nagulat. Ang ilan ay nainggit. At ang ilan ay tila natutuwa na may twist na mangyayari. Ngunit sa gitna ng lahat ng iyon, napansin ni Mika na ang kanyang inay nananatiling payapa. Parang inaasahan ang lahat ng ito. Sa kabilang banda naman, nagngangalit pa rin sa galit si Tita Felisa habang nakatayo sa harap ng abogado. Hindi ako makakapayag na ang yaman ng pamilya ay mapunta sa taong walang ambag, sigaw niya. Kung totoo nga ang pinili siya ni Papa, bakit? Anong dahilan? Dugtong pa ni Felisa. Ang lahat ay nakatingin kay Atty. Ramirez, naghihintay ng kasagutan. Ngunit bago pa man siya makapagsalita, marahang tumayo si Teresa. Hayaan niyo na akong sumagot, wika niya. Kalmado ang boses, ngunit nanginginig ang kanyang mga kamay. Humigop siya ng malalim na hininga at nagbalik tanaw. Bago pa ako nagpakasal at nagkaanak, nagtrabaho ako bilang sekretarya ni Don Ernesto. Halos 2 dekada akong nanilbihan sa kanya. Hindi lang bilang empleyado, kundi bilang taong pinagkakatiwalaan niya ng mga lihim na hindi man lang alam ng kanyang mga anak. Dahil sa kanyang sinabi, nagbulungan ang lahat. Anong ibig mong sabihin? Singhal ni Felisa. Tinuloy ni Teresa ang kanyang sinasabi. Alam ba ninyo kung bakit hindi nyo kailanman nalaman ang tunay na halaga ng ilang negosyo ni Papa? Dahil sa akin, ako ang nag-alaga ng mga papeles. Ako ang nagbantay ng mga bank accounts. Ako ang inutusan niya noong nagkasakit siya na siguraduhin na hindi mapupunta sa maling kamay ang kanyang yaman. Napatigil ang buong hall at lalo pang lumalim ang katahimikan nang idagdag ni Teresa.
Pero higit pa roon, may isang lihim si Don Ernesto na kayo mismo, mga anak niya, ay hindi alam. Napatayo si Atty. Ramirez, halatang nabigla.
Teresa,
bulong nito.
Handa ka na bang sabihin?
Tumango si Teresa sa abogado, kahit nangingilid ang luwa. Oo, panahon na para malaman nilang lahat. Napatayo si Mika. Hawak ang kamay ng ina. Ma, ano po iyon? Ngunit ngumiti si Teresa. Mapait, ngunit matatag. Anak, si Don Ernesto ang dahilan kung bakit ka nagkaroon ng mas maayos na edukasyon. Siya ang lihim na sumusuporta sa atin noon. At higit sa lahat, saglit siyang natigilan. Tinitigan ng kanyang anak, tsaka bumulong ng mga salitang ikinagulat ng lahat. May mas malalim pa tayong koneksyon sa pamilyang ito kaysa sa iniisip nila. At bago pa niya tuluyang maipaliwanag, biglang bumagsak ang isang baso mula sa mesa. Ang lahat ay napasigaw. Si Tita Felisa ay nakatayo, nanginginig ang katawan, at nakatitig kay Teresa na parang nakakita ng multo.
Hindi! Imposible!
Bulong ni Felisa.
Kung totoo ang iniisip ko, masisira ang buong pamilya natin.
Halos mabingi ang lahat sa pagkakabasag ng baso. Nanatiling nakatingin si Tita Felisa kay Teresa. Nanlalaki ang mga mata, nanginginig ang labi.
Hindi! Hindi pwede!
Sabi niya.
Felisa, ano bang sinasabi mo?
Tanong ng isa sa mga pinsan. Ngunit bago pa siya makapagsalita, tumayo si Teresa. Tila ba nagpasya siyang tapusin na ang lahat ng palaisipan. Mga kapamilya, panimula niya. Matagal ko nang tinanggap na darating ang araw na ito. Panahon na para malaman ninyo ang buong katotohanan. Hawak ang kamay ni Mika, tumingin siya sa lahat ng tao. Hindi ako basta sekretarya lang ni Don Ernesto. Hindi rin ako basta pinagkakatiwalaan niya ng negosyo. Ang totoo, ako ay kanyang anak. Nag-ingay ang buong hall. May mga napasigaw, may mga napahawak sa bibig, at may mga hindi makapaniwala.
Anong ibig mong sabihin?
Sigaw ni Felisa. Halos mawala ng boses.
Anak?
Ulit ng iba.
Tumango naman si Teresa, bagaman nangingilid ang luha. Bata pa ako nang malaman kong hindi ako tunay na anak ng kinikilala kong mga magulang. Isang araw, inamin sa akin ni Don Ernesto mismo na siya ang aking ama. Ngunit sa labas ng kanyang kasal. Oo, ako ay bunga ng kanyang pagkakasala. Pero sa kabila niyon, hindi niya ako pinabayaan. Ako ang itinagong anak na lihim niyang sinusuportahan sa lahat ng paraan. Nagbulungan ang lahat, gulat na gulat sa mga revelasyon. Kung ganon, biglang singit ni Atty. Ramirez.
Tama nga. Dahil bago siya pumanaw, sinabi niya sa akin na ang lahat ng ari-arian at yaman na hindi niya naipakita sa publiko ay ipapamana niya sa kanyang tunay na anak na si Teresa at sa magiging apo niya, si Mika.
Namilog ang mga mata ni Mika. Ma, ibig sabihin, ako'y apo ni Don Ernesto? Tanong ng kanyang anak. Maigpit na niyakap ni Teresa ang anak. Oo anak, kaya huwag kang mahihiya kanina. Ikaw ang tunay na may karapatan sa yaman at pangalan ng pamilyang ito. Nabaling ang lahat ng mata kay Felisa na nanginginig sa galit.
Hindi! Hindi ito matatanggap ng pamilya. Kung totoo yan, mabubura ang lahat ng pinagpagura namin. Kami ang legal na anak. Kami ang tunay na may karapatan.
Ngunit ang abogado'y mariing sumagot.
Sa batas, Felisa, legal man o hindi, nakasaad sa testamento ng iyong ama na kalahati ng kanyang yaman ay mapupunta kay Teresa at sa kanyang anak. Walang makakabali nito.
Napaupo si Felisa, nanginginig. Hawak ang kanyang sintido. Samantalang ang ibang kamag-anak ay nag-iba na ang tingin kina Teresa at Mika. Hindi na panlalait, kundi halo ng respeto, takot at inggit. At doon ay unti-unting ngumiti si Teresa. Hindi ngiti ng kayabangan, kundi ng tagumpay matapos ang mahabang panahon na pananahimik nila. Hindi pa rin makapaniwala ang karamihan sa mga kamag-anak. Kanina lamang ay tinutuligsa nila si Teresa at si Mika dahil wala silang kotse. Ngunit ngayon, sila pala ang tunay na tagapagmana ng kalahati ng yaman ni Don Ernesto. Tahimik na tumayo si Teresa. Mahinahong naglakad papunta sa gitna ng hall. Ang mga ilaw ng chandelier ay tumama sa kanyang simpleng bestida. Ngunit sa kanyang tikas at ngiti, tila ba mas makapangyarihan siya kaysa sa lahat ng mga nakasuot ng mamahaling gown at ng suit. Kanina, panimula niya, pinahiya niyo kami ng anak ko. Tinawanan niyo kami dahil wala kaming kotse. Dahil wala kaming ipinakitang magagarang gamit. Pero ngayong alam niyo na ang katotohanan, gusto kong itanong. Huminto siya at tinitigan ang lahat.
Ano nga bang sukatan ng tunay na yaman? Ang kotse ba? Ang damit ba? O ang respeto sa sarili at pagmamahal sa pamilya? Hindi makatingin ng karamihan. Ang mga pinsan na kanina'y walang tigil sa panlalait ay biglang napatungo. Biglang tumayo si Tita Felisa. Pilit na binabawi ang sitwasyon.
Hindi kami kailanman maniniwala. Pera lang yan. Hindi nyo kami kayang pantayan sa impluwensya at koneksyon.
Ngunit bago pa siya makapagsalita pa, muling nagsalita na si Atty. Ramirez.
Ah, Felisa, mukhang nakalimutan mong hindi lang sa pera ang iniwan ng iyong ama kay Teresa. Iniwan din niya ang control shares na tatlong pangunahing kumpanya ng pamilya. Ibig sabihin, si Teresa na ang bago may hawak ng boto. Siya nang may kapangyarihan sa mga negosyo ninyo.
Halos mahulog si Felisa sa upuan. Ang mga iba pang kamag-anak ay napatakip ng bibig. Hindi makapaniwala sa narinig. Ngumiti si Teresa, hindi sa pang-aasar, kundi sa pahayag ng katotohanan. Mula sa araw na ito, hindi na ako tatawagin ninyong pinsan na walang kotse. Ako ang bagong tagapagmana ng pangalan at dangal ni Don Ernesto. At sisiguraduhin kong hindi na mauulit ang kahihiyan na ginawa ninyo sa amin ng anak ko. Tumulo ang luha ni Mika, hindi dahil sa yaman, kundi dahil sa pagmamalaki sa kanyang ina. At sa harap ng lahat, yumakap siya rito at nagsabi, Ma, ikaw ang pinakamayamang tao para sa akin, kahit wala tayong kotse. Ngunit ngayon, lahat ng nanlalait ay napasulyap sa kanila. Hindi na may pang-uuyam, kundi may takot na baka dumating ang araw na sila naman ang mapahiya. Matapos ang revelasyon, nagsimulang mag-iba ang ihip ng hangin sa buong hall. Kanina, mga bulungan ng panlalait at talakak ang umaalingawngaw. Ngayon, isa-isang lumalapit ang mga kamag-anak na dati mapanghamak. Unang lumapit ang pinsan na kanina lamang ay nagtatawa nang makita silang bumaba ng jeep.
Teresa, pinsan, pasensya ka na sa mga nasabi ko kanina. Hindi ko lang alam ang buong kwento. Alam mo naman, nadadala lang ng kasiyahan.
Ngiting pilit ang isinuot niya, sabay hawak sa kamay ni Mika.
Ikaw rin, Mika. Pasensya ka na. Baka pwede mo akong tulungan sa tuition ng anak ko. Medyo gipit kasi kami ngayon.
Binitiwan ni Mika ang kamay nito. Malamig ang tingin.
Sumunod na lumapit ang iba pa. Pinsan, baka pwede mong isama ang negosyo namin sa ekspansyon ng kumpanya. Sabi ng isa. Teresa, baka gusto mong mag-invest sa project naming kondo. Dagdag pa ng isa. At saka baka pwede mong ipagamit sa amin ang beach house na naiwan kay Tito Ernesto. Muling sabi pa ng isa niyang pinsan. Ngunit sa lahat ng iyon, nanatiling tahimik si Teresa. Tinitigan lamang niya mga taong dati nangingilag sa kanya. Ngayon na may halos maglupasay sa pagmamakaawa. Hanggang sa si Tita Felisa mismo ang tumayo. Nanginginig ang tinig. Ngunit bakas ang pilit na pagmamalaki.
Teresa, aminin ko, nasaktan ako. Pero pamilya pa rin tayo. Kung ano man ang nangyari, sana hindi mo kami talikuran. Tandaan mo, legal kaming mga anak. Ikaw ay lihim lang. Hindi mo kami kayang itakwil.
Pagmamalaking sabi pa nito. Saglit na natahimik ang buong hall. Lahat ay naghihintay kung ano ang isasagot ni Teresa. Ngumiti siya ngunit malamig. Felisa, mali ka. Hindi ako ang itatakwil dito, kundi kayo. Sa bawat pagkakataong pinahiya niyo kami, sa bawat salita ng panlalait na itinapon ninyo, sino ba talagang tumalikod sa pamilya? Napayuko ang ilan, hindi makasagot. At sa puntong iyon, tumayo si Mika. Bata man siya, ramdam ng lahat ang lakas ng kanyang tinig.
Simula ngayon, hindi na kami ang pupunta sa inyo para kilalanin bilang pamilya. Kung nais ninyo ng respeto, kayo ang dapat matutong rumespeto.
Tumahimik ang buong hall. Wala nang nagsalita. Isa-isang napayuko ang mga kamag-anak, tila ba nilamon ang sarili nilang hiya. Nang matapos ang katahimikan, tumayo si Teresa sa gitna ng hall. Ang chandelier ay tila mas maliwanag kaysa kanina. At ang lahat ng kamag-anak ay nakatitig sa kanya. Hindi na may panguuyam, kundi may kaba at hiya. Hawak ang mikropono, nagsimula siyang magsalita. Hindi ko hiningi ang lahat ng ito. Ang kayamanang iniwan ni Don Ernesto ay hindi ko hinabol, kundi kusa niyang ibinigay. Kaya bago kayo mag-isip na ito'y biyayang dapat kong ipagmayabang, gusto kong ipaalala sa inyo. Huminto siya at nilingon si Mika na nakatingin sa kanya ng may pagmamahal. Higit pa sa pera, higit pa sa kotse, higit pa sa luho. Ang pinakamahalaga ay ang respeto at dignidad ng bawat isa.
Napalunok ang lahat sa sinabi ni Teresa. Kanina, hinusgahan niyo kami dahil wala kaming kotse. Tawa kayo ng tawa. Akala ninyo, kami ang kahihiyan ng pamilya. Ngunit ngayon, sino ang tunay na kahiyahiya? Ang walang kotse ba? O ang walang puso? Tumulo ang luha ng ilang kamag-anak. Ang iba'y hindi makatingin at ang iba nama'y nagpipigil ng emosyon. Ngumiti si Teresa, ngunit maigpit ang kanyang tinig. Simula ngayon, bilang tagapagmana ni Don Ernesto, sisiguraduhin kong ang pangalan ng ating pamilya ay hindi na mababahiran ng kayabangan. Lahat tayo pantay-pantay, mayaman man o mahirap. Kung sino man ang hindi marunong magpakumbaba, wala siyang puwang sa yaman at negosyo ng ating angkan. Sa unang pagkakataon, hindi nakapagsalita si Tita Felisa. Nakayuko siya, hawak ang kanyang baso, at ramdam ng lahat ang pagbagsak ng kanyang dating kapangyarihan. Lumapit si Mika sa kanyang ina, yumakap at bumulong. Ma, hindi ko inakalang darating ang araw na ito. Salamat po at tinuruan niyo akong huwag sukatin ng tao sa gamit o sa kotse. Ngumiti si Teresa at hinaplos ang buhok ng anak. Iyan ang pinakamahalagang kayamanan, anak. Ang puso at dangal. Hindi kailanman nakasakay sa gulong ng sasakyan, kundi nakatanim sa pagkatao. At doon, unti-unting nagpalakpakan ng ilan sa mga kamag-anak. Hindi palakpak ng panunuya, kundi palakpak ng pagkilala. Sa gabing iyon, sa halip na sila ang mapahiya, sina Teresa at Mika ang naging simbolo ng tunay na yaman. Isang yaman na hindi kayang tumbasan ng kahit na gaanong karaming kotse o kayamanan. Ang aral sa kwento na ito ay huwag sukatin ng tao sa kanyang panlabas na anyo o ari-arian. Ang tunay na yaman ay nasa puso, respeto at dignidad. Ang mga nang maliit ay siyang tunay na nawawalan at ang marunong magpakumbaba ay siyang itinataas ng tadhana. Kayo, ano pong masasabi nyo sa ating kwento ngayong araw? Maaari nyo po bang i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie TV. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.